For today's video, ako i-share, ako ipakita kanyo mga bossing, mga amo. Katong ganahan mo assemble mga charger, itong mga estudyante ba, ako i-share nyo, ako ipakita kung saan pagbuhat og battery charger nga twelve volts to twenty-four volts. Ang ating transformer ginagamit natin mga bossing, fifteen ampere. Mo ni ako ipakita kanyo magbuhat og diagram kung saan og pagbuhat. Watch up mga boss. Una sa tanan, buhat ta og transformer. Ato i-draw para masabtan gid ninyo. Transformer. Sa lahat nga baguhan pa lang, kasi may nag-request sa atin na yung pag-assemble natin ng battery charger na walang diagram. Okay, ito na. Ipapakita po ko sa inyo. Ito, may lumabas ito na dalawang wire, dalawang poste. Ito yung two twenty. two twenty. Line one at saka line two. Ito naman yung poste dito, tatlo. Ganyan. Ito ang twelve volts. twelve volts. zero. Ito yung common. Gagawa po tayo ng diode. Itong diode natin, oh. Ganyan lang. Ganyan. Nakita niyo itong maliit na ano, ito sa sa tumoy na maputi. Lagyan sa malaki yung square, lagyan natin ng black. Ang ibig sabihin nito, ilagyan natin ng black, ito ang side sa negative niya. Ganyan. Ganyan natin. Ganyan. Ito, lagyan natin ng negative.
Ito positive. Yung may puti, walang itim. Ito negative. Para dali nyo masabtan. Masaya rin ako. Positive, ito negative. Ito positive. Para matindihan nyo agad. Ito mga bossing, di ba twelve volts? Lagyan natin ng arrow. Ito yung tumoy sa twelve volts. Dito tayo kukuha. twelve volts. Ganyan. twelve volts. Yung itong, itong negative, no, nagawa muna tayo ng switch. Ito pong switch natin, ito ang tinatawag na toggle switch o dual. Yung dual mga boss, dalawang function. Ito ang switch toggle niya. Ganyan. Lagyan natin ng poste para maintindihan nyo. Ito sa negative, dito sa may malapit sa transformer natin, ano ito? Patungo ito ng dito sa poste ng toggle switch. Ito naman zero, patungo to sa ano, dito natin ilagay para maintindihan nyo. Lagyan natin ng arrow. Dito sa kabila. Dito sa kabila. Ganyan. Yung arrow natin. Ito naman sa gitna mga bossing. Ganyan. Patungo to ng clip. Clip yan. Clip. Ito yung negative. Negative. Ito naman sa ano, sa positive. Patungo dito sa clip din. Clip din to. Clip ng positive.
Mahalag mataas na ang video natin kasi i-upload natin to. Tingnan nyo mabuti. Tingnan nyo mabuti mga boss. Itong sa common natin, nagkuha tayo dito, di ba, sa common? Sa common. Ito. Gawin natin yan na twelve volts. twelve volts. Yan. twelve volts yan. Dito naman, sa may negative, gagawin natin ito ng twenty-four volts. twenty-four volts yan. Ito, dito siya, dito. Yan, yan. Yan, yan siya. Ito na mga boss. Ah, gagawa po tayo ng kapasitor. Ang kapasitor natin mga bossing, dito sa twenty-four volts, fifty. fifty volts. fifty volts yan. fifty volts. Ano? Ah, four thousand seven hundred U F. Ito ang nilagay natin sa may sign yan, di ba? Maliit saka malaki. Yung malaki, nakatap to sa positive. Ganyan. Positive yan. Yung itong maliit, ito yung negative. Patungo to sa negative din dito. Dito sa negative. No, dito sa negative. Oh. Dito natin ilagay. Ganyan. Ganyan. Dito yan. Dito yan ang arrow. Yung sa twelve volts naman mga bossing, ito ang twelve volts capacitor. twenty-five U F. Ah, volts. twelve volts. four thousand seven hundred U F. Positive din. Patungo to sa positive. Ganyan.
Yan, itong maliit na wire, negative din yan. Dito, dito mo itatap. Dito. Dito lang. Sana dito yan ilagay. Pero mas makita ito sa wire. I-jam mo lang yan dito. Pwede mo isolda yan. Ang ating pilot light naman, pilot light, positive, negative din yan. Yung positive, ilagay mo dito pa rin. Ito. Yung pilot light mga boss, dito yung ilagay mga bossing sa positive. Yung isa dito sa clip. Dito. Pwede yan dito, jam lang dito. Para maintindihan nyo. Dito sana yan. Pero ano, para hindi magulo. Hindi makuha yung diagram natin. Yung blower, may blower pa tayo. Blower yan. Blower. Yung linya naman blower mga boss, para gumana, positive yan isa. Positive. Positive dito. May arrow. Ito naman sa negative. Dito mo ilagay sa switch. Dito. Para maiba-iba yung tuyo, yung ikot niya kapag naka-switch siya dito mga boss. Naka-switch. Ah, ipakita ko sa inyo mga bossing. Ganyan yan. Dito yan. Dito yan. Blower to, blower. Lagyan natin ng blower. Sana maintindihan nyo yung diagram natin mga boss. Ganyan. Oh.
Ito po pala yung charger natin mga bossing. Hiniram ko muna dito sandali sa may-ari nito. Pinagbaklas natin para makita nyo sa loob. Ito, mag-testing po tayo para malaman nyo. Kasi, ano, natanggal yung tape dito, may twelve volts na ito. Yan, ito, ito sa twenty-four. Tingnan natin mga boss, testing tayo. O natin switch sa, sa likuran. Yan. Umilaw na yan. Ah, sira yung ano. Ah, ito. Umilaw na. Yung switch sa two twenty. Pag na-switch sa two twenty, dito, umikot yung blower. Kasi twelve volts lang, mahina yung andar. Ganyan ito. twelve volts yan. Ilipat natin sa twenty-four. Tingnan nyo. Yung ilaw, lumakas. At saka yung andar ng blower natin. Safety to mga bossing kasi may ano to, may fuse. May fuse to. Oh. Sobrang lakas na. Isa twelve volts lang ilagay natin. Tingnan yung twelve volts. Yung ilaw mahina. Mahina din yung kuryente niya kasi twenty-four. Pwede to nyo pang negosyo o nasa bahay nyo, dapat ng karsada, pwede kayo magtayo ng ano, yung battery charger yan. Makapira kayo kasi mahal na dito, dito sa Cebu. Taga Cebu po ako. Yung battery na one hundred, uh, in one hundred, uh, in one twenty. Ang in one twenty sa amin dito, yung charge niya, ma- ma-charge na dalawang oras. O sa atin, fast charge to. Ano, kasi one fifty na, one hundred fifty na. One, isang oras lang, puno na yan. Uh, yung one hundred in one hundred, ang single sa amin dito, uh, one hundred twenty. Yung in twenty, o gano'n na, one hundred ng charge yun. Dali ng pira dito kapag nasa malapit na sa karsada, daanan ng mga sasakyan. Kasi maraming sasakyan na nag, wala na gumagana ng alternator nila. Malulubat na ang baterya. Ito yung i-share ko sa inyo mga bossing. Oh, twelve volts yan. Ito yung malalaman natin na twelve volts ang lumalabas kasi yung ilaw mahina. Tingnan nyo. Dito tayo sa twenty-four volts. Di ba? Lumakas yung ilaw natin dito. Yung blower natin lumakas din. Tingnan nyo mga boss. Dalawa. Dalawa yung kapasitor nilagay natin para lumakas, hindi masira agad.
Tingnan nyo. Yung blower natin, no? Yung sa YouTube nga nag-comment sa atin, ito na. Ibigay ko sa inyo ang hinihingi nyo. Uh, huwag nyo kalimutan mag-support, mag-follow, mag-like and share. Uh, it, yun ang hinihingi ko mga bossing. Gusto ko rin makatulong sa inyo na kahit pang extra income lang po. Pwede na to pang negosyo, kahit extra income lang. Ito, twenty-four volts yan ha. Oh, twenty-four volts, malakas, di ba? Dito tayo sa twelve volts. twelve volts. Oh, mahina. Okay. Hanggang dito lang tayo. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, at saka mag-follow kayo mga bossing. Ito po yung diagram natin. Sa humingi nito ng diagram natin, ito na ang yung ipaabot. Ito, mag-tap kayo sa mag-tap kayo sa two twenty. Ipakita ko yung mga bossing. Ito yung fuse natin. Fuse. Fuse yan. Dalawa. Yung isa dito. Ganyan. Yung isa naman, line one, line two. Ito, ganyan. Yan, outlet na siya. Out. two twenty. Fuse. Ah, ano? Ano pang hinihintay nyo? Ito na. Paki-screenshot na lang para hindi kayo magulo, maguguluhan. O, hindi mga bossing. Yung battery charger diagram natin. Okay. Ako pala, ako pala si Rocky Biga, yung pangalan ko totoo. Yung tinatawag sa akin, marami na yung angga ni nickname ko, Iking. Uh, aayusin tayo ng masasakyan. Magre-rewind tayo ng electric motor. Kasi gagawa tayo ng battery charger. Kasi mahirap kasi hanapin yung kaha ng mga welding na ano, nasisira na. Kasi yung iba doon sa scrapan yung makukuha, ano, ano na, nasisira na yung pinag pinagdikdik ng martilyo or maso para ma-press. Sulagma na kayo makakita ka og wala pa makuha maabti nimo. Mo mga bossing, ako i-share kanyo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like and share at saka mag-follow. Mag-comment kayo mga bossing kung gusto niyo mag-comment. Uh, handa ko po mag-reply sa inyo. Basta mabasa ko lang. Salamat. God bless po sa inyo lahat. God bless.